O tol, balik tayo ulit, balik tayo ulit. Ito, habang naghihintay sa gun club namin, sa firing range namin, kasi sarado pa ngayon. Habang naghihintay ako, paunti-unti ako nagko-collect na ng mga ammo. Paunti-unti. May tatlong klase ako nitong ammo na gustong pakita sa inyo at pang practice lang naman to. So, after that, bago ko ilagay ito rito at wanna make sure, chinek ko muna. Chinek ko muna kasi ang iba rito ay mga recall, di ba? Pagkakaalam ko yata itong Browning na nabili ko, itong Luger na to na 115 grain, may recall yata, pero wala ron sa code na hinahanap nilang may recall kasi dalawang klase lang ang merong recall eh. Meron silang code dito sa baba. At hindi nag-match sa akin, so okay sa akin. So ang recall naman yung last year pa, chinek ko kanina. So ako habang naghihintay, kasi nakakapaghintay at yeah, I wanna try her out. I wanna make sure na siya ay, I bet na reliable to. At wala akong sabi sa baril. At yeah, ito yung tatlong nabili ko ngayon. No, nabili ko to last time itong Sellier and Bellot, itong brand na to. 50 mags, 50 ammo yan sa box. All of them 50 cases ito. So I mean like yung ano niya, yung bala niya, every box is 50. Ang naiiba lang rito, isa lang naiiba rito. Yung Blazer, yung itong Blazer na to. Yung casing nito aluminum. Kaya nanibago ko, sabi ko, I wanna buy that. So let's say ito, nabili ko to last year pa. Alam ko kasi kukuha talaga ako ng 9mm na pistol. Nabili ko to last year pa. No, meron ako nakuha ko restricted na ano ko na lisensya. Nabili ko to last year pa. And then after that, after today, bumili ako nito ngayon, itong bago ko. On sale kasi. Naka-on sale sila ngayon. Tsaka binili ko na rin to, dinad ko na rin tong ano, yung Browning, tsaka ang Blazer. Okay. Natakot lang ako na mabili ko tong full metal jacket ko. Eh, pang ano lang naman to eh. Hindi to expensive. Mumurahin lang to. Sa, I would say, Canadian dollars, I would say mga nasa 25, 28. You know what? Nasa $25 or 21. 21, 20 bucks, let's say, per each of them. Okay? Which is not too bad. Ay, balak ko nga, as I said, kailangan ko i-break in muna to. Eh, sinasabi ko talaga, gusto ko i-break in to kasi kung bakit gusto kong masanay sa compensator, sa butas nga rito. Ngayon, meron na ako 150 na ammo. Okay. Ang sinabi ko last time, 300, di ba? So basically, bibili pa ako Bibili pa ako tatlong boxes, mga iba-ibang klaseng brand. May nakita ko rin last time kanina rin. Munta ko sa Canadian Tire. Chinek kong Winchester. Out of stock sila. So ito lang yung available ngayon nila. Pero next time, pag nag-open, bibili pa ulit ako panibago. Eh, ma-max out ko talaga to. Kailangan ko talaga i-break in tong ano ko. Itong yung pistol ko na 9mm. At yeah, as you can see, ito, nilagyan ko to ng bala kasi yung bakit, yung spring nito sa magazine ko, napakatigas. Kaya nilagay ko yung bala yan para lumambot siya ng konti. At yun na, sa dalawang magazine na yan ngayon, nakalagay dyan ngayon. Ang nilagay ko dyan, kasi last year ko pa to, itong brand na yung Sellier and Bellot, belt ito na brand. So, pakita ko sa inyo ngayon. Na-amuse lang ako kasi kung bakit. First time ko na makakita ng bala na yung casing niya, aluminum. <laughs> So, okay. Ito po casing ng Sellier and Bellot na 50 casing at 115 grains. Full metal jacket to. Lahat sila full metal jacket. Okay. Yung Browning ko, they're almost similar, look alike. May konti lang diferensya sa shape lang na konti. Okay. Pakita ko ulit sa inyo. Okay. Sa Browning ko naman, parang hollow point siya dating niya, ano? Like, see? Iba ang kulay. Mas pointed ng konti yung sa ano, yung sa itong Sellier and Bellot ito, yung brand niya. Ito parang hollow na konti siya. Right? Tapos ngayon naman, buksan natin yung sa Blazer center fire na cartridges ng ammunition itong ano, nitong Blazer. 9mm rin to center fire, which is they're all the same, but yung casing nga lang.
The same thing. It's same thing. It's same thing. 100, 115 grains rin sila. <laughs> Fucking sweet, man. And at the same time, ang nagustuhan ko lang rito <laughs> kasi yung bakit magaan. <laughs> Kasi itong ano, mas mabigat kumpara sa rito kasi aluminum nga ang casing niya. Ito naman ay bronze siya, di ba? So, kumpara natin sila tatlo ngayon, ah, how it looks like. Bibili pa ako mas ano, ako, practice lang naman ako ngayon. So, ba't ako bibili na mas mamahalin, di ba? So you can see. Itong dalawa, itong Sellier and Bellot ito, they're almost similar sa point niya. Sa dulo. Okay? Nagkaiba lang talaga yung sa casing niya kasi kung ba't aluminum to, ito naman bronze siya, di ba? Pero sa point naman, ito may pagkahalo na konti. Yung sa Browning. Right? So yeah. Yun na po. Casing at masaya na ako at habang paunti-unti nagko-collection ako ngayon para marami akong bala. Sabi nga ni Kuya, mayroon tayong katropa rito na ano rin, na mahilig rin mag-review sa mga baril niya. Nalimutan ko lang pangalan niya. Eh, sabi niya, "Tol, balata mo, bili ka ng maraming bala kaagad." Sabi ko, "Yeah, okay." Eh, ako, eh, iniisip ko at talagang bala ko talaga 300 rounds, di ba? Last time sabi ko, you know what, I'll do 300 rounds. You know what? Para ma-break in lang yung pistol ko. Eh ngayon, meron na akong 150 rounds. Okay? Another three of those cases na iba-ibang klase na brand, yun ang bala ko talaga. You know? At tingnan natin kung ito'y picky ba siya kasi may mga karamihan ng mga baril na maarte. Hindi tumatanggap ng cartridges. Kailangan may sarili silang bala na kailangan mong ano ipagsaksakan niyang magazine at hindi tinatanggap ng kanyang ano ng baril. So, yun na nga, nag-review muna ako sa mga katropa natin sa YouTubers natin. Chinek ko muna itong tatlo.
Kung anong problema, wala problema sa rito sa Blazer na to, sa aluminum na to. Actually, nagustuhan ko nga siya kasi kung bakit mas magaan siya sa magazine mo. At na problema lang ng konti bago ako pag-uwi ko sa bahay ko, eh sabi ko eh wala na natapon ko na yung ano, yung resibo. Itong Browning, sabi ko, oh shit, mukhang nabili ko yata yung recall. So, chinek ko, dinouble check ko yung code niya sa likod, sa pinakabukasan ng ano, opening ng ano, ng casing. Sabi ko na iba naman yung ano, yung code na hinanap na pa, sa mga recall. So, okay ako, pero di ako nakasiguro pa rin kasi you know what, it could be happens na pagkakalab ko, pagputok mo at na-stuck rito yata, akala mo walang bala ron, tas sinundan pa panibagong ng putok, it could blow up the whole thing rito at it could end up ikay masaktan or something like that, right? So, nasasayang pa rin yun, dapat dino-double check natin, pero who knows, probably pag eject mo, pumutok na lang bigla, di ba? Hindi natin alam. So, kaya ako kasi especially sa guy like me, nag-start pa lang ako, dino-double check ko lagi all the time myself. Like, you know what? Tingnan natin kung ano ba recall kasi may mga kaibigan naman tayo. Check naman ako sa YouTube ngayon kung anong problema. I'm like, kaya ang laking tulong ni YouTube, man. Kasi kung bakit without them, wala tayong matutunan eh. Maraming bagay na natutunan ko dahil sa community ng YouTubers natin. At yes, at yun na nga, meron na ako 150 rounds rito. And I wish na magamit ko siya ngayon. Eh, yun nga lang, hinihintay ko pa lang kung kailan pa. So, yeah. And someday, pakita ko sa inyo pag nagamit ko to. At pag nagamit ko to at pakita ko sa inyo ulit at let's see kung merong malfunction sa baril ko or what. At yeah, yun lang pa ang quick review rito about sa ammunition na nabili ko. Yung sa Blazer na center fire, 115 grains. They're all 115 grains. Ito yung aluminum case, Browning, full metal jacket rin, at 115 grain. I'm hoping na hindi to ang isang nabili ko na mayroong recall. And itong isang nabili ko from last year pa to. Ito yung cellular belt na to na 115 grain rin. 50 rin sa casing niya. Yung nga lang, iba-iba yung lagay ng casing niya, but na-miss lang ako rito sa aluminum na to. <laughs> Na-miss lang ako kasi first time ko makakita ng aluminum eh. <laughs> Like, holy crap, man. So, it looks good. So, yeah.
Ako tol, at mga kumpare, mga katol natin dyan, na masaya lang ako kasi yung bakit di ako kapaghintay at whew, talaga lang. I wish na magamit ko siya at maawa ng Diyos at lagi lang tayong safe. Double check natin lagi all the time. Remember that, okay? Wala lagi itong bala. I keep telling you guys, hindi ako ganun. Tatlo anak ko, <laughs> okay? Tatlo anak ko rito sa bahay, misis ko, mga barkada ko pupunta rito. Eh, inilalabas ko lang to lagi kaya nag-open ako lagi tong casing, itong ano ko, yung magazine ko, merong isa rito laging empty. I never put anything kasi just in case, lalo pa ta, di ba? Wala sa chamber yan, okay? So, at sana nga, nag-request lang ako sa mga natin dyan katropa, sa Bill C-21 na to, yung sa gun ban natin sa pistol, nakaka-bad trip ako kasi yung bakit. I really like to go to the range, okay? Mag-compete man lang, putok to, shoot lang, you know what? Wala akong masabi, bad trip lang ako, bad trip pa rin ako. At lahat, nag-uuna ang bumili. Gusto ko pang bumili, panibago. Wala akong mabilan. Kahit nga ano eh, yung subcompact ng mga AR rifle rito eh. Wala ka na bilan. They're all sold out. Kasi alam nila baka mag-gun ban na naman ang puking inang yan. Kaya doon ako nga bad trip. Sa Canada to ah. Sa part ng States rin, maraming <laughs> bawal at hindi mo magamit yung poking inang shoulder strap la rito. Maraming bawal nila, man. I always check on that all the time. Kasi I'm thinking about buying one as well. So, someday. Yung nga lang, kailangan ko pa muna mag-ipon. I got bills to pay, marami akong bayaran rin, you know what? So, ito yung kasiyahan ko, you know what? Sama ko mga anak ko habang nag-aano kami, nag-hunting. And someday, ito mga baril ko, mapunta to sa mga anak ko. Lahat ng mga shotgun ko, yung rifle ko pang hunting ko, yung 22 ko, yung 30 6 ko, yung like, you know what I'm saying? Lahat to mapunta sa mga anak ko. Kaya sabi ko, and at the same time, itong panahon natin ngayon, lumuluba eh. Hindi ko nakikita ang future natin mukhang pumapangit. Sa akin, I wanna make sure na bumili ako na bumili. And they can use this on the future kasi who knows, right? Who knows what happened? Kaya ito, sasabihin ko lang sa inyo, in the future lang to ah, kailangan natin mag-stock ng mga baril because You're not gonna know what the next day, man. So yun lang po masasabi ko, quick review to po at sa mga katropa natin diyan, wag kalimutan po mag-subscribe at sana habang nag-enjoy po kayo sa mga paliwanag ko sa inyo. Eh, hindi naman tayo laging ano eh, tao, nagkakamali rin tayo, tao lang rin naman tayo. Minsan di ko alam nga sinasabi ko sa mga bawat parts ng <laughs> baril ko. But anyways, yeah, cheers tayo dyan, mga katropa. Huwag lang kalimutan. And I love you guys. Peace out.